Tingnan mo guys, oh. Ang lakas ng tulo ng tangke. Kailangan na talagang repairan. Grabe, oh. Parang gripo na sa tagal na ng tangke na yan. How many years na yan? Punas tayo ng tangke guys. Umpisa na nating i-repair. Hindi pa kasi kailangan tong palitan. May mga borders. Kaya lagyan mo lang natin ng marine epoxy. Punas muna tayo. Kailangan punasan para didikit yung marine epoxy. Ito yung marine epoxy, oh guys. Open na natin. Focus mo yan. Alam nyo guys, trabaho ng asawa ko to noon. Hindi siya ay nabubuhay pa. Yung wala na siya, ako na lang gumagawa. Kaya ko naman. Kaya natin to. Sabi nila, trabaho daw ng lalaki. Kaya din to, trabaho ng babae. Ganito lang yung gawin natin guys. So, kailangan natin basain yung kamay para hindi siya didikit yung ano, yung marine epoxy. Yan o. Mix lang natin to. Hanggang mag-mix siya, pwede na siyang idikit. Gawain ng asawa ko guys. Siyempre wala na yung asawa ko. Kaya ako na gumagawa. Ito yung minana niya sa akin nung siya ay nabubuhay pa. Mga repair-repair. Ganito na siya guys, oh. Yung kulay niya. Pwede na natin ano. Cut muna na. Parang uulan na yata. Sana matapos natin to. Luma na kasi itong tangke guys. 1997 pa to. Eh, may borders. Ngayon, hindi na naman magawa. Natin yung coupling. Lagyan muna natin ng teflon kasi aagas to pag hindi mo lagyan ng teflon. Kailangan mong ibabalik. Di ba yung mga assistant ko guys, hindi nila alam. Coupling ng tangke. Kasi ito yung tanggalin mo para madrain yung tangke at malinisan.
Yung tangke din natin doon sa taas, kailangan na rin i-repair itong ano, dahil ang dami na rin mga butas. Diyos ko. Magkaroon ng mga bubutas kasi. Ang hirap. Hindi pa kami nakaraos dito. Tapos na tayong nag-repair. Oh. Tapal-tapal lang tayo ng marine epoxy, guys. Magliligpit na tayo. Tapos na. Magliligpit na tayo. May natira pa kunti, oh. Thank you very much. Tapos na.